So guys, nagbagsak lang tayo ah. <laughs> Deliver na yan. Nandito tayo sa Pandan, Antique eh. So nga parating na ako. Okay tayo guys sa Nabasaklan guys. Tinamad na magtindi. Deliver na muna. Deliver, deliver lang. Pag ganitong mainit eh, masisira ang kutis natin. Uh, kailangan dapat eh deliver, bagsak. Uwi na tayo.
Tayo.